Hello, magandang hapon. Ayan, Diyos ko, nag-ready ang Inay Banak. So, pupunta ang Inay Banak, pupunta ng palengke at ako'y bibili ng aming hapunan. Talaga namang nagbabadya ang kalangitan na naman at uulan. Diyos ko po, ano ba yan? So, hindi maiwasan magkaroon ng kasakit ang mga sakit ang mga tao dito kasi yan, uulan, iinit. So, kinakailangan natin magpayong. Okay. So, sa aking mga sister dyan, hello, hello. Pupuntang palengke ang Inay Banak at mamimili. So, alas 4 na dito sa Pilipinas. Sa aking mga sister dyan sa Japan, Australia, States. So, hello. Hello. Hello, hello. Yan, mga kaibigan ko, mga driver. Hello. So, tumawag po ako ng tricycle. Ayan, punta po ng bayan. So, tingnan niyo po ang kalangitan. Napakadilim na. So, sa aking mga kaibigan dyan, kinakailangan lang magdala po tayo ng payong para naman po hindi tayo maambunan. Haha. So, ito na po yung tricycle. Kuya, Victory Mall. Ayan, nakasakay ng Inay Banak sa tricycle. Kasi sakit ang ulo. Hindi ko alam kung anong dahilan siguro. Dahil siguro sa dalawang ipit na aking sinuot ngayon. <laughs> Dilaw na dilaw. Diyos. Kita-kits po tayo sa palengke. Ayan. Nandito na ako sa Victory Mall. And tagpuin ko po si Jessa para samahan ako pamimili ng aming hapunan mamayang gabi. Ayan. Kaibigan ko, ayan. Ang aking kaibigan Indiano. Hello, baby. Kamusta? Bless. Oh, bait-bait ni bebe. Bye, bebe. At itong kaibigan kong pinakagwapo nagtitinda ng pandesal. Hello, Bes.
Hi.
Kamusta ka na?
Ito, sakit na ng ulo ko.
Ah, oo nga eh. Yan, uulan pa.
Puyat na puyat.
Mamimili ako. Puyat na puyat ka. Ay, magpahinga ka naman para naman ano, maganda na. Okay, bye-bye muna, friend. Yan po ang mga prutas. <coughs> Yan, napakaraming prutas dito sa pabilihang bayan ng Tanauan. <laughs> Alam niyo po, hinahanap ko talaga yung kaibigan ko dito na namamalimos, matanda. Talagang So, ayan. Palibhasa po yung magpapasko, marami pong prutas. Ayan, ang duko. So, paborito kong duko. Bibili ako ng duko. Magkano ang duko po?
200.
200 ang kilo. <laughs> Mahal ang duko. <laughs> Ang mahal ng duko talaga, magpapasko talaga naman. Ay, grabe.
5 kilo.
Oh, aba, grabe ka naman. 1,000. Akong kakain. Baka ako'y mahimatay sa 1,000.
Hindi, ano lang, 200 lang ang kilo.
Ay, Diyos ko. Siguro 1 kilo lang, ate.
Isang kilo.
Ano ba ito?
Yan, yan, yan.
Paborito ko kasi ang duko, kaya bibili po ako ng napakasarap na dukong ito.
Isang kilo?
Opo. Wala kang tawad naman. Suki.
Sige, 190 na lang. O, dadagdagan na lang kita. Huwag mo nang bawasan.
Yeah. Wala na po, dadagdagan na lang po ako. Ito pong uri ng lansones na ito ay talaga napakasarap po. Duko yung tawagin po. Ayan. Kapag natikman po ninyo, ito talaga naman, Diyos ko po. So, ayan.
Ayan.
Napakabait. Thank you po, ate.
Talagang 200 ang dami mo makakain.
Ang kilo, 200 po ang duko. Diyos ko. Di bale, paborito ko naman. Kaya, walang problema po. So, ayan, pupunta po ako ng Victory Mall. Yan. So, ayan, malapit na kami sa isdaan. Ay, bibili kami ng isda. Ito po kung ano, sariwa, nabibili namin isda ngayon. Ayan. At syempre, kasama ko po ang kaibigan ko, si Marisa. Yes! Ah, di nagpakita. Ah, mga sariwa. Hello, hello. <clears throat> Hi, baby! Ayan, si baby boy. Bili kami ng mga sariwang isda. Ayan. So, talaga sa Tanauan ay marami pamili. At talaga naman. Hi, madam. Hindi ko alam kung ano na bibili. Ay, sarap nito. <clears throat> Masarap sana bumili nito, kaya lang gusto ko dito ay tinta. Walang tinta yan eh. <laughs> May tinta yan? Ah, may tinta. So, may tinta raw. <laughs>
Ay, ano? 90.
Magkano ang kilo niyan, madam? 380.
Hindi kayo natawad pag
So, 380 raw.
Gusto ko ba yung sinaing namin?
Ang sinaing mo.
So, Diyos ko, bonggang-bongga ang presyo ng pusit, 380. Diyos ko. Yan, Diyos ko, napakaraming pamimili ng isda rito. Talaga naman. So ako'y naguguluhan kung ano talaga ang aking bibiling ulam ngayon. Ayan.
80 na lang ba ang kilo ng tahong?
Aha. Ayan na. Wala. So, ayan. Uy, sariwa-sariwa, oh. Ano talaga, sariwa-sariwa. <clears throat> Hello po. <laughs> Tama? Hindi malaman kung ano ang bibiling isda. Anong ulam nyo, Bes?
Wala nga.
Ang sarap din ng sapsap, oh. Hindi malaman kung anong bibili. Ah, sariwa, oh.
Yan ang sariwa.
Kaya lang, hindi ko alam.
Sariwang galunggong.
Diyos ko, sariwa-sariwa, pero
Sandala lang, sandala lang.
ah, Diyos ko, napakasariwa naman ng galunggong nito. So, magkano kilo po dito?
Bossing,
280. Best 280 daw. Ah,
Na, sariwa naman.
ay. Ano kaya ang ating sinigang?
Matisa.
Ha? So, ito na lang po ang bibiling ko. Talaga napakasariwa. Ikaw, ano gusto mo?
Ate, sariwang galunggong tiya, sa sandaan dyan. Ate, sa'yo.
Bes, pumili ka na. Habang mabait pa ako. Ano bang gusto mo? Hello, baby. Ha? So, bibili ako ng gulay para sa aking sinigang. So, ang kangkong ngayon ay hindi sariwa. Yung sampalok ka, bebe, kalamyas? Ay, sampalok na lamang.
So napakarami po ng mga mabibili dito sa Tanauan Public Market.
Anong ano mo? Sinigang? Sinigang?
Sisigang kita, bebe. <laughs> Ay.
May ano kayo? Sinigang sa miso?
So ayan, bibili po ako ng kamatis. Napakasariwang kamatis. So magkano yan, baby boy? Ha? Ah, 140. So itong lahat na ito ay 140. Bonggang-bongga na naman ang ulam ng Inay Banak. Thank you, baby. Diyos ko, nakakita naman ako sa sariwang hipon. Kasi sariwa ng mga tindera. Hello, tindera. At lalong ito, napakaganda.
Yes,
So wala na bang tuwad? Ah, tawad, tuwad, tawad.
Wala na po. Dalawa 150.
Diyos ko. Fresh. So ito. Ah. Yan, Diyos ko, napakamura po ang hipon dito. Dalawa, 150.
150.
Yes. Fresh from New Zealand.
Yes.
Ang taray.
Sariwa.
Yes, sariwa, sariwa. Kasi sariwa ni ate.
Yes po, virgin.
Ay, virgin ha. Beshi. Diyos ko talaga naman. Nakakatikim na naman ng Inay Banak ng hipon. Di ba, ate?
Yes.
Oh, shout out ka muna. Kahit saan, mga friend mo.
Shout out sa mga taga-Talisay.
Ayan, Talisay daw ng tare, Talisay. Talisay. Malapit daw po sa Bulkang Mayon.
Yes,
Okay, thank you, ate. Thank you. Ah, napakarami po sariwa mga gulay dito. Diyos ko. Hindi mo malaman kung saan ka bibili. Ayan. Hello. <laughs> So dito naman po ka bibili sa mga frozen. Ito best. Ayan. So marami pong pamimilian dito. So dito po ang mga murang bilihin. Kaya naman po napakaraming taong bumibili. Ayan siya. Aman, hello po. So pili ka na, best. Pili ang aking best friend ang ulam nila ngayong gabi. Ayan. Oh, ha? Sige, pili ka lang, best. Hanggat may pera. Kapag walang pera, nga nga. <laughs> Yes ka. Bili kang tosino para sa bata. Ayan, tuwan-tuwa ang mga batang ito. <laughs> Ayan. Ayan. Ito po, ay ito. 260. Wow, ang taray.
Yan, thank you, kuya. Ano?
Salamat, salamat, salamat.
<laughs> Salamat, salamat. So, ayan. Ngayon naman po, ibibili kami ng chicken. Chicken, chicken, chicken. <laughs> Ayan. So, naghahanap po kami ng medyo sariwa ng chicken. Ayan. Ayan, dito po kami sa Magnolia. So, magkano po dito? Hello, girl.
220.
220. So, dito kami sa Magnolia, syempre. So, bibili po kami ng 10 kilo at may <laughs> 10 kilo, Diyos ko. Ayan. So, ilan kaya ang isang kilo nito? Dami, ikalam lagi yung baysana sa Inay Banak eh. Pag walang pera nga nga. Ah.
May 20 po kayo.
Bebe, dida sa paborito ko. So, excuse daw, sabi ni Ganda. Oo. So, magkano yan eh? Magkano?
220 po.
Okay, 220. Paki ano naman, bebe? Pakihati mo na lang na ano. Yan, tapos alisin mo yung mga sungot, bebe. Wala kaming ano. Wala kaming pangtadtad. Diyos ko. So, 1 kilo po ang binili ko. Ia-adobo ko. Sinigang na isda at adobo manok. Gusto mo manok? Kuha ka 1 kilo, dali, lakad. So, ibibili ko ang best friend ko na kahit hindi ako pinapansin ito, malalang ako ditong best friend kong ito pagka kaya ano. O, bigyan mo nga siya ng ano, 1 kilo. Ayan.
Libre kayo sa
Ay, nako, Diyos ko. Inay Banak. Yes, excuse daw ako ulit. <laughs> Ay, Diyos ko. Magkano lahat, be?
440.
Wow, 440, Diyos ko. So, yan, uuwi na kami. Diyos ko, ginabi kami. <laughs> Talaga naman. Magluluto kaming gabi-gabi na.
Ayan. So, pauwi na po kami at sumakay na kami ng tricycle. Ang best friend, si Marisa. Hello, Marisa. At Diyos ko, umuulan po dito. Buti na lang po kung hindi malakas ang ulan. Kaya kung nagkataon, basang-basa ang Inay Banak at sisipunin na lahat uubo. Ay, so, ayan. So, nandito na kami sa bahay. Ay, nako. Bahay, at ako'y magpe-prepare ng aking lulutuin sinigang na galunggong na may hipon. At mag-aadobo rin po ako ng manok na pakpak. Yes! So, yan, ginabi ng pagluluto ang Inay Banak. Prepare ko po, pinrepare ko ang aking lulutuin ngayong gabi. Ang lulutuin ko po ay sariwang galunggong na may swahing hipon na yan po. Ayan. Wow. At syempre, may kasama po yang adobong manok. Diyos ko, para naman besa na naman po dito sa bahay. Pero syempre, magtitira po ako para sa umaga. Oo. Ayan. So, mag-uumpisa na po magluto ang Inay Banak. Kaya napapansin po ninyo, dalawang rekado. So, ito po ay para sa adobong manok at ito naman po ay para sa sinigang. So, mag-uumpisa na po tayo ng luto at gagabihin na po ang Inay Banak. So, ayan. Ayan, Diyos ko, ah. Tumitibok-tibok ang ulo ko dito, Diyos ko. Init po kanina, tapos ngayon umuulan. Fuck, fuck. Ay! Diyos. Una ko po ang bawang. Ayan, ang bango-bango. So, karamihan po sa atin, mga Pilipino, ay pinipili pong lutuin ang karneng manok. Kasi ito daw po yung pinakamadaling lutuin na meat. Sunod po ang sibuyas. Ayan. Siyempre, sunod po ang, ayan, ang bango-bango.
So kapag nagluluto po ako, inuuna ko po muna ang meat. Yan. Saka po yung pinagmarinatan ay isusunod ko po kapag luto na ang karneng manok. Siyempre. Yung iba kasi po, pag nagluluto, nilalagay na po lahat. Sama-sama na po, pati yung pinagmarinatan. Pero para sa akin, maganda pong ginigisa muna o niluluto ang laman ng manok bago po isunod ang pinagmarinatan. Yan. Yes! Siyempre po, lalagyan po natin ng isang basong tubig. Ayan. Okay. Kasi mahilig po sila sa sabaw. Kung kaya, ayan. So, ayan po. Bigas naman po ang aking nililinis. Sa totoo lang po, pag magsisinigang tayo, kinakailangan natin ito. Yung padalawang tubig na pinaghugasan natin sa bigas. Ayan. So, malasa po ang sinigang pag ito po ang ating gagamitin. Promise. Diba? So, yan ang pinaghugasan natin. Pangalawang hugas ng bigas. Ayan, ang ating adobo. So, ayan po, nilagay ko na po ang pinagmarinitan ng adobo. Ayan. Oh, sarap na. So, ito. Ay, at isusunod ko naman po ang sinigang na isda na may hipon. Ayan, talaga namang masarap na naman ang pagkain namin ngayong gabi. At tingnan na naman po ninyo ang sinaing ko.
Naluto ko ng adobo. One down. Susunod ko na po ang sinigang na isda at hipon. Diyos ko, nagugutom na ako. Itong kanin namin. Ayan. Naman. So, isasalang ko na po ang pinaghugasan ng bigas para sa aking sinigang. So, umpisa na natin. Di ba? Shala, shala. Po, kumukulo na, ilalagay na natin ang <clears throat> kamatis. Yan. Diba? At ang sibuyas. O, di ba? Ang sarap. O yan, kumukulo na. Ilalagay na natin ang sariwang galunggong. Ayan. Ayan. Aba. Sinigang na galunggong. Ayan. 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 Ha, hintayin natin kumulo siya bago natin ilagay ang hipon at okra. Di ba ga? Aba. At syempre, ang pinali po ay ang kangkong at ang sinigang original sa Sampalok Mix. Wow!
Ang problema po, ang bigas po ay, ewan ko ba kung bakit ganito itong bigas na to. Parang, ayan po, kumulo na ng bonggang-bongga. Saka po naman natin po ilalagay ang, yan, parang sugpo na po, ang lalaki! Ang hipon! Nanggaling pa po ito sa Ocean Deep. Oh, buwa. Oh, sa Red Sea. Oh. Ayan, Diyos ko, napakasarap. Diyos ko, ma-high blood na naman ang Inay Banak. Aba! Ayan. O, di ba? Sarap. Ayan, sarap. Takpan natin ng konti at pakuluin bago natin ilagay ang okra. Siguro isasama na natin. Ang gulo ng Inay Banak magluto. So, ayan, lalagyan na po natin ng okra. Madali naman po maluto ang hipon. Kaya inilagay ko na po. Pinaka-pinali po natin ay ang siyempre ang dahon ng kangkong. Kangkong. Yan. Yes! Tignan po natin. Wow! Kumukulo na. So, ayan po. Nakikita niyo may bula-bula. Ayan po yung taba ng hipon. Wow! <laughs> So, siyempre, ilalagay na natin po ang kangkong, ang pinaka-finaling gulay na inalalahok sa sinigang. Ang kangkong. Yes! Ayan. So, isang kulo lang po yan. At luto na. Aha, sarap. So, yan po. Ating sinigang. So, ayan, nilagyan na po natin ng ano, ng sinigang mix sa sampalok. Para po talagang maasim na maasim. Inilagay ko na lang ang lahat. Di ba? Siyempre, ang sili, eh. Laban ka. Napakasarap nito, sigurado ko po.
Ayan. So, ayan na po ang sinigang kong hipon at isda. Napakasarap! Napakasustansya! Naku po! Napakasarap naman ito! Wow! Sarap! Yan. So, ayan, naluto na po ang ating pagkain ngayong gabi. Talaga naman napakasarap po. Ayan. So, sinigang po na para lagi may base sana sa bahay na ito. Sinigang na hipon na may sariwang galunggong. Wow, sarap naman ito. Grabe. Oh, di ba? Ang sarap ng ulam namin. Tsaka adobo. Oh, di ba? At kung makikita po niyo na may plastic po ang aming ano. So, sa pamamaraan ko po na kapag ang ating bigas ay medyo hilaw, ang gagawin po natin, lalagyan po natin ng plastic. Basahin po natin at ilagay sa ibabaw, sigurado po tayong luto ito. So, hindi po natin na kinakailangan lagyan pa ng mga tubig para tayo ay maging maganda yung ano, ang luto ng ang ating kanin. Okay. Na lang po at talaga namang ay nakakapanabik po ang pagkain namin gabi. Sana po ay laging suportahan si Inay Banak. Hanggang sa muli. Bye-bye!